Ito guys, meron silang mga
Ayan, oh.
pinapadami. Yan. And meron silang plant dito na gusto ko. Kuya, pwede ko lang
Ayun, dito ko nabili photo sa.
pa picturean siya?
Oo, oh, pwede na natin.
Ay, salamat. Pinayagan nila akong picturean yung plant na gusto ko. Dahil mahal siya. Pero <laughs> hindi binebenta. At tayo pupunta doon. Ito ang Birkins. So, yan yung gusto kong plant. Guys, 2,500 daw siya. At walang tawad. Ganun siya kamahal. So, ginagawa nila, pinopropagate nila. Medyo maraming kalat, pero okay lang. Pinopropagate nila, pinuputol nila ng leaf. Iniiwan nila yung malalaki para siguro padamihin pa. Kasi itong uri ng plant na to is rare siya sa atin. Sa ibang bansa meron din, pero mahal siya talaga. Yan, pinapadami nila yung mga I think it's black velvet, alocasia. Ito daw, white Christmas ba yun? Ganon. So, wala silang price kasi hindi nila binebenta.
Yung dumi ng kubo, ha?
Normally, yung mga prayer plant dito is 100. Pwede na. Kasi may roots na siya at malago na rin yung mga leaves. Ayun. Ayun pa yung prayer plant. Ayan. Nay, salamat.
Oo naman.
Pinapicture niyo yung Birkins.
Oo, sige. Bagong tanim kasi yun. Ang mahal pala nun.
Oh, mahal po siya. Maski sa Amerika, sa ibang bansa, mahal siya.
Mahal pala po. Kaya akala ko, kaya ko nagtatago-tago na anak pa.
<laughs> Oho. At saka delikado sa mga alam niya na.
Nanakaw.
Yes.
Nanakawan na ngayon ng 5,000 halaga ng halaman, yung mamahalin. Grabe.
Talaga. Ayun guys, narinig niyo. <laughs> Garden na sila dito pero <laughs> nanakawan pa rin sila. What more kung bahay.
Nag-ano ka, nag-vlog.
Oho.
Thank you, anak.
Tapos binabanggit ko po yung mga name para alam nila kung saan.
Oh, si Eva Ramos.
Oh, kasi marami kayo eh.
Ayan, si Eva Ramos, yan si Rina Ramos, saka si Paul Ramos.
Opo. Ayan. Ayun, narinig nyo guys yung mga name nila.
Mura lang kami kaysa sa bypass.
<laughs> Ayun, sa highway po. Galing kami doon.
Oo.
Mahal po doon. Kasi I think nagbabayad sila ng rent.
Nagbabayad din kami dito, ate.
Ay, ganun ba?
Oo, nangungupahan kami. Pero konting-konti lang para mabilisan.
Opo. Ayun. Anong pangalan po ng garden niyo?
Eva Gardens.
Eva Garden. So, dito sila sa, malapit sa Iba, sa Duchess Hotel or Resort.
Iba. Sa Iba. Sa may Duchess. Sorry.
Yan. Ito na magkano po ito?
Thank you.
Ano ba yan?
Ah, pag ano yan, yung MOA.
Ah, yan pala yung MOA.
Oo. Nagtatanim pala ako ano, tanim ko.
Oo. Sige, salamat, Nay, ha?
Wala oh. Sige. Salamat. Ingat.